Humiwalay ang kaluluwa ko at nakita ko ang sarili kong katawan habang natutulog. Naranasan mo na bang humiwalay ang kaluluwa mo sa katawan mo? Narinig mo na ba ang tinatawag na astral projection? Ito ang kakayahan ng kaluluwa mong makalabas sa katawan at makapaglakbay sa kahit saang lugar o kahit sa ibang dimensyon habang ang katawan mo ay natutulog. Sa gantong paraan din, sinasabi ng ilan na pwede mong maranasan ang pag-angat, paglutang, at makita ang mundo sa labas ng pisikal mong katawan. Pero babala dahil ayon sa iilan, may nagsasabing nakakakita sila ng mga nilalang o mga entity na hindi kayang makita ng ating normal na mata. Minsan, naka-encounter sila ng kahit anong elemento katulad ng espiritu, boses, at kahit ilang mga bagay na hindi kayang maipaliwanag. Ayon sa iilan, kapag nakahiwalay ang kaluluwa mo, posibleng may ibang elemento ang pumasok sa katawan mo. Sinasabi rin ng mga eksperto na kapag hindi ka handa, baka posibleng hindi ka na makabalik. At kapag nangyari yon, ay hindi mo na rin magagawa ang magising pa. Ikaw, naranasan mo na rin ba ito? Gusto kong basahin ang iyong kwento.